Eh, oh, Mama, turuan kitang mag, ano, video call para matawagan mo yung apo mo pag ano.
Paano?
Okay, punta ka sa ano mo, sa Facebook mo, sa Messenger.
Ay,
sa ano? <laughs> Kunyari, tawagan da. Okay? Sayri. Sam. Tawagam. Hindi na eh. Tapos, pindutan da dyan eh. Ano naman eh, pindutan da dyan eh, video call. Dito eh. Ito, pindutin mo yan. Yan.
Ay, dyan lang.
Para makita mo. Oh. Oh. Asan na yung cellphone ko? Haan, ah. <laughs> Ay, ito na yung cellphone ko. Sungbatak, ah. Ayan. Oo. Ayan, Ma. Makita mo?
Makita.
Ma, i-ano mo nang maayos yung mukha mo para straight mo nang maayos. Ayan, para makita. I-ganon mo, oh. Ganyan.
Ay, ganun.
Kita, Ma? Ah, okay. Oh, pindot. Saan eh? Oh, Ma. Ayan. Para mas kita siya. Oh, see? Oh. Oh, hi! Kaka Mama ni <laughs>
Hi! Ania ti kita Hi!
Oh. Ay, hi, hi ka, Mama.
Hello!
Hi!
Alam ko na! Salamat!
Oh, wala. Oh, take two, garad pa sa alam mo. Ikaw tumawag.
Ako. Ay, naka-online.
Ito. Okay. Yan. Off na yung tawag, i-off mo. Sika ti mangpatay. Pindutin mo yung red. Naman ang tatawag. Okay? Paano mo siya i-on? Paano mo sasagutin? Oh. Ako naman yung tatawag, ah. Ako yung tatawag. Oh. Anong pipindutin mo? Answer.
Hello.
Oh. Oh, pindot yung answer. Yan. Oh, very good. Ay, basta, Mama, ayusin mo yung pagka, ano mo, iganon mo siya para, yan. Para maganda ka. Smile! Picture! Selfie!
Ay, salamat sa pagturo. Alam ko na. <laughs>